Kasi nandito kami ngayon sa Wallmart.
Yung ano sabi?
First time ko rin mapasok dito sa
Sabi niya,
Yung asawa ko may nagbablog.
Wallmart. Kasama ko yung Kardashian siblings. <laughs> Bibili kami ng tako sa bilyar. Nasira yung tako namin. Para gagamitin namin bukas sa party. Papasok. Amerikang Amerika yung mall, oh. Kabisado mo na to, pe, ah.
Hindi kuya?
Tennis na ako nagte-tennis. To dart. Ang dart nila dito. Ang mahal. Nagte-table tennis ka, pe. Meron siya doon?
Meron doon?
Ay, naglalaro ka na. Sino mahilig doon?
Ate Rona.
Ay, sige wala. This trip din namin mag-fishing, ah. Kasi yung pag-fishing kasi dito may lisensya din. Ano yung pang-crabbing?
Oo. Ano nila yan dito eh? Ang tawag dito? Ah, nila.
Security camera. Yun yung drone ko, pinaka-drone. So wala yung sinadya namin dito na billiard stick. Kaya maghahanap pa kami sa ibang store. So namili na lang kami ng mga kailangan sa bahay. So dito guys, self-checkout. Ikaw mismo yung magpapunch sa mga binili mo kaya pwede mong isibat. Siguro kung sa Pilipinas ginawa to. <laughs> Ano to? Charger?
huwag mo isama yung pagkain ni Marga, ha?
Yes, ma'am. So yun guys, ikaw na rin mismo mag-swipe. forty-seven dollars. Pupunta kami dun sa kabilang mall kasi wala dito yung billiard stick na sadya namin. Dito na kami sa Dick's guys. Malaking Dick's. <laughs> Bibili kami ng mga pang sports. Grabe ganda dito. Billiard muna kami. Tatlong sports kami ngayon guys. Billiard, boxing, table tennis. Papatone kami ng katawan. Di lang for the vlog, for the real life. Pwede ba testingin to? Testingin na.
Ito thirty-nine ninety-nine. Kasi magaan kuya.
Nakakabigat to. One pound?
Nakikita ka tayo mo.
Para saan ito?
Ibagsak mo pa, ibagsak mo pa.
Ano sa upuan yung, yung gaganon ka pa oh.
Let's go! Let's go! <laughs> Ay, wala siyang pull-up bar. Hindi, may nabibili niya sa pull-up bar. Pero hindi yan. Ano yan? Pang tricep. Ganito. Ano, pakita ko sa'yo. Video mo ako.
Ganyan ah.
Yun silang dalawa, oh.
Ganyan, alisin niya kuya.
Ito.
Ayan, tricep na na. Ah, dito naman tayo sa kabila. Turuan kita. Ganyan. Tapos M L ka. <laughs>
Parang tanga, nakakabwisit. Sige, napagalitan ka dyan.
Yung lagi.
Oo.
Ah, wala ditong billiard stick kay Dick. Sablay talaga si Dick eh. Kahit sa Senado eh. Lipat-lipat, lilipat kami guys. So dito na kami sa Big Five Sporting Goods. Wala sa Dick's yung hinahanap namin eh. Naghahanap kami ng gulo eh. Dito pa.
thirty-seven? Gag.
Yun guys, nakakita kami dito ng tako.
thirty-seven? Itim.
Tapos silipin mo pa kung diretso.
Yung diretso na.
Diretso. Nakita mo?
Hmm.
Ito, may ganito na kayo?
<laughs> Ay mo tong green pe.
Wala bang clear lang na ganyan?
Mayroon yung isa. Mahal yung ano kuya?
Ah, mahal mo yung may kulay.
Yung ibang gulay.
Tingnan mo magkano.
thirty-seven ata. thirty-two.
Tama. Sige, okay na yan ka.
Mahaba siya kasi.
Bawal mag-video dito guys, pero sisimplihan
Iampas mo dun sa ano ah. Iampas mo.
Lahat ng mga nakakaulo.
lang natin. Kaya masyado mga mainit. Relax ka lang.
Yan, init ng ulo mo. Relax ka lang. Ay, ito mga gloves oh.
Ay, ito pala may gloves pala.
eighteen ounce. twenty-nine ninety-nine. Kagsi, mas mura.
Mas mura dito.
<laughs> Kahalos kalahati.
Silo.
Sale nga.
Sale, oh wait lang. Testingin lang namin yung gloves guys.
Habang ano.
Tingin na kayo.
Itong itim ay.
Pero,
So, sabili na namin yung mga hinahanap namin ngayong araw na to. At, uh, ayan na.
Unboxing, unboxing.
Batsi na kami at magsiset up namin. Testingin na namin lahat.
ay,